Silver na silver, no? Mukhang malinis yan. Pero syempre, ang dumi! <laughs> Eh paano huling nilinis yan 4 weeks ago pa? Tuturuan ko kayo kung paano maglagay ng lubricant sa chain para hindi siya masyadong mag-attract ng dumi. What's up mga talong at melong na naman nagvi-video. Yun! Sa video na to, eh MEMAkaniko series na naman tayo, no? Syempre, kung nagbabike ka, alam mo siguro itsura ng maduming chain. Sobrang pangit ng itsura, di ba? At least kahit papano, kahit alam mong madumi yung chain mo, gusto mo ganyan yung itsura niya pag magra-ride ka. Silver. Kadalasan yan, kaya nagiging madumi yung kadena ng mga siklista. Hindi maayos yung paglagay nila ng lubricant o ng lube. So bago ko kayo turuan kung paano mag-lube ng chain, eh linisin muna natin to.
Paalala lang pala mga talong, kung mag-a-apply kayo ng degreaser sa bike nyo, siguraduhin nyo na palaging nasa ilalim lang yung pag-spray nyo, katulad nitong ginagawa ko, laging sa ilalim lang para hindi madamay yung bottom bracket at maiwasang malagyan ng degreaser yung bearing. At syempre, ganun din sa cassette, laging sa ilalim lang ang pag-spray para hindi madamay yung bearing ng hubs.
Mainit, namamatay na naman yung GoPro. Overheating problem na naman po siya, no? So ayan, nalinis na natin. Ayan, nalinis na natin. Ito, patunay. Oh. So malinis na yung kadena mo. Ngayon, na-explain ko sa inyo kung ano ba yung kadalasang ginagawang mali ng mga siklista pag naglulube sila ng chain. Kapag nag-apply ako ng lube sa chain, hahanapin ko muna yung ano, missing link. Ayun, yung missing link. Ito yung missing link. Tapos, papatakayan ko yan isa-isa habang iniikot yung pedal. Ngayon, baka sabihin nyo,
Napaka-metikuloso mo naman mag-apply ng lube sa chain mo, kadena lang yan.
well, pwede rin naman yung karaniwan yung ginagawa na basta iniikot nyo lang yung kadena tapos nilalagyan nyo lang ng mas mabilis. Pero kasi para sa akin, una, mabilis mauubos yung lube nyo sa ganung paraan. Pangalawa, ang pinaka main goal mo lang naman dito eh yung lube pumasok dun sa pinaka pin nung bawat connection nung kadena. Yung labas nung kadena, hindi kailangang madulas yun. Yung loob lang nung bawat pin. Yun lang yung mahalaga dun. Mas mapapasok natin or mas mape-penetrate natin yung loob nung kadena kung iisa-isahin mo siyang patakan. Diba? Pero either way naman, tulad nga nung sabi ko kanina, eh, pwede naman yun kasi makakapasok naman yun pa rin yun sa pin nung ano. Ganito na kasi yung ginagawa ko talaga, isa-isa. Hanggang sa makabalik ako dun sa ano. Medyo matagal to, fast forward na natin. Bago ko pala makalimutan, no? Ang gamit ko palang lube ay dry lube.
Wala naman akong mismong brand na pwedeng mai-recommend sa inyo, basta dry lube. Kahit pag umuulan, dry lube pa rin gamitin nyo kasi yung wet lube, sobrang bilis niya maka-attract ng dumi. Eh yun nga yung iniiwasan natin. Eh pag naman umulan at kunwari nasaktuhan, kailangan mo pumadyak sa ulan, pahiran mo na lang ulit ng dry lube. Di naman mabilis mawawala yung dry lube. Ang maganda kasi sa dry lube, hindi nga siya masyadong kinakapitan ng dumi. Natapos ko ng patakan isa-isa. Ito na yung isang part na hindi ginagawa ng karamihan ng siklista tuwing naglalagay sila ng lube sa kadena. Kailangan, punasan mo. Punasan mo. Ang kailangan lang naman ng lube dyan, yung loob ng kadena, yung bawat pin, yung labas. Hindi kailangang madulas yan. Okay? Punasan mo parang ganito. Tapos syempre, hindi lang yung kadena yung pupunasan mo. Kasi syempre, habang pinapatakan mo yung kadena, nagkaroon na rin ng residue ng lubricant yung chain ring, at saka itong cog, tsaka itong cassette. So pati yun, pupunasan natin. Pati rin yung jockey wheel. Para less yung dirt na ma-attract. So basically, tutuyuin mo lang talaga siya. Parang ganito. Yan o. Walang dumi, di ba? Eh di malinis yung kadena mo. Ngayon, hindi mo kailangang lagyan ng lagyan ng lagyan ng lagyan ng lube yan. Sabihin na natin, rough estimate, 200 to 300 kilometers, eh maghugas ka na ulit ng kadena mo, tapos applyan mo na ulit ng lube. Pero kahit hindi mo pa nararating yun, kapag naman nabasa ka ng ulan or syempre naghugas ka ng bike every week, kunwari naghugas ka ng bike, eh syempre kailangan mo nang lagyan ng panibagong lube yan. So yun lang, punasan nyo lang siya, tuyuin nyo siya ng tuyong-tuyo, okay? Para kahit matagal mo na siyang ginagamit, eh hindi siya makaka-attract ng dumi. Ayun lang, may mekaniko tip. Hindi mo naman kailangan maging mekaniko para matutong maglube ng kadena, di ba? <laughs> Ride safe mga talong. Hanggang sa muli. Cheers! Peace!